Kumusta, mga katrivia? Sa ating episode ngayon, bibigyan natin ng liwanag ang isang misteryo na nagmumula sa mga alamat at paniniwala ng iba't ibang kultura. Ang Agartha, isang kabihasnan na pinaniniwalaang matatagpuan sa ilalim ng ating mundo. Totoo nga ba ang mga kwento tungkol dito? O isang malalim na kathang-isip lamang? Ayon sa mga sinaunang alamat, ang Agartha ay isang lihim na sibilisasyon na nakatago sa kailaliman ng lupa. Sinasabi ng ilan na ang Agartha ay isang lugar ng karunungan, kapayapaan, at hindi kapani-paniwalang teknolohiya. Ayon sa mga teorya, ang mga tao ng Agartha ay mayroong kakaibang abilidad. Mula sa advanced na teknolohiya, espiritual na karunungan, hanggang sa mystical na kapangyarihan. May mga nag-claim na ang Agartha ay isang malawak na network ng mga lungsod na konektado sa ilalim ng lupa, isang uri ng Inner Earth na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang pinakakilalang alamat ng Agartha ay ang Shambhala, isang kaharian na matatagpuan sa loob ng Tibet, at sinasabing ito ay isang gateway patungo sa Agartha. Isa sa mga kilalang tao na nag-ambag sa popularidad ng alamat ng Agartha ay si Ferdinand Ossendowski, isang Polish author at explorer noong early 1900s. Ayon sa kanyang libro, Beasts, Men and Gods, naranasan niya ang mga kwento mula sa mga Mongolia na mayroong mga alamat tungkol sa Agartha. Pinaniniwalaan niya na ang Agartha ay isang lugar kung saan ang mga tao ay nakatakas mula sa mga sakuna at nagtatago upang maiwasan ang pagkawasak ng mundo. Pero paano naman ang agham at kasaysayan? Ayon sa mga siyentipiko, wala pang konkretong ebidensya na magpapatunay na mayroong sibilisasyong tulad ng Agartha sa ilalim ng ating planeta. Ang ating mundo ay binubuo ng matigas na crust, mantle, at core. Ayon sa modernong geolohiya, imposibleng mayroong malalaking lungsod sa ilalim ng ating mga paa dahil sa matinding init at pressure sa mga bahagi ng mundo. Ngunit, may mga paniniwala na nananatiling buhay. May mga conspiracy theorists na nagsasabi na ang Agartha ay mayroong mga advanced na tunnel system, at ang mga sinaunang kabihasnan, tulad ng mga Atlanteans, ay nakatuklas ng mga daan patungo sa ilalim ng lupa.
Ang mga teoryang ito ay patuloy na tinatalakay sa mga forum at libro sa buong mundo. Isang tanyag na teorya ang nagsasabing ang Agartha ay may koneksyon sa mga UFO sightings at extraterrestrial life. Ang iba ay naniniwala na ang Agartha ay isang lugar kung saan nagtatago ang mga advanced na teknolohiya at nilalang mula sa ibang planeta. Marami ang nagtataka, kung totoo ang Agartha, bakit hindi ito natuklasan ng mga eksperto? Marahil, ang Agartha ay isang simbolo ng mga ideal na hindi pa natutuklasan o mga teknolohiyang hindi pa kayang maabot ng ating sibilisasyon. Ano sa tingin ninyo? Ang Agartha ba ay isang nawawalang kabihasnan na may malalim na karunungan, o isang alamat lamang na patuloy na pinapalaganap ng mga kwento at haka-haka? Ang misteryo ng Agartha ay nananatiling buhay, at ang ating mga isipan ay patuloy na nagsusuri at naghahanap ng mga sagot. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon upang hindi ninyo mamimiss ang aming mga susunod na episode. Huwag palampasin ang susunod na kwento sa KaTrivia PH. Hanggang sa muli, mga Katrivia.